IFM News.
Ipinagmamalaki ng Barangay Nungnungan 2 ang kanilang Barangay Communal Garden dahil sa tulong nito sa mga residente, kaya naman nais nilang ipagpatuloy ang pagtatanim rito. Sa eksklusibong panayam ng iFM Cauayan kay Barangay Captain Cesar Bareng, isa ang Communal Garden sa kanilang tinututukan na proyekto. Sinabi nito na sa buong lungsod ng Cauayan, ang Communal Garden sa kanilang barangay ang siyang nanguna bilang Best Communal Garden noong nakaraang taon. Aniya, malaki ang naitutulong nito sa kanilang barangay lalong-lalo na sa mga residenteng miyembro ng indigent dahil dito sila nakakakuha ng maaaring maging pang-ulam. Mayroon kasing 37 uri ng pananim na prutas at gulay sa kanilang communal garden. Bukod sa kinukuhang pang-ulam, ang natitira ay ibinebenta ng mga opisyales ng barangay at ang kanilang kinikita ay ipinangbibili muli ng mga seedlings ng gulay na kanila ring itinatanim. Ayon kay Kapitan Bareng, hindi man nila makamit ang unang pwesto bilang Best Communal Garden ngayong taon, ang mahalaga ay maipagpatuloy nila ang pagpapalago ng mga pananim para mapakinabangan ng mga residente. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!
IFM News.